Morning, good morning, maulang umaga dito sa Kabukiran. Ayan guys, maulang umaga. Ganda ng bulaklak ko guys, oh. Oh. Ayan. Nagbulaklak na yung ating fortune. Hindi natin naabutan. Ayan. Maaliwalas ang kaumagahan dito sa kabukiran kahit maulan. Ang sarap-sarap lang sa pakiramdam. Ayan ang ating kapaligiran. Dito tayo sa ating terrace. Ayan. Sa terrace tayo guys. Ayan. Ayan ang ating baba ng ating kapaligiran. Wala na nagpapakita na fish. Pond na lang guys, pond. Wala nang fish. Ito na lang yung halaman ko natira na buhay <laughs> dito sa taas. Yung iba namatay dahil tagal namin hindi nakabalik. Ayan. Kahapon, maghapon yung ulan, magdamag yung ulan. Hanggang ngayon ay ulan. Ayan. Kaya hindi kami makagalaw, guys. Ang lamig. Hindi kami makapagsunog na mga dapat sunugin.
Lamig.
O, di ba?
Malamig ng kaumagahan, guys. Guys. Malamig.
Ay, mo da papa. Tayo'y mag-iinit ng tubig at magkakape. Wala kaming ulam, guys. Kasi hindi nga ako nagdala kasi dapat magpapahibas kami ng aming fish pond. Ngayon, ayun. Ewan ko dito sa isa. Wala balak magpahibas. Kasi mataas na yung tubig.
Sabi ko nga sa kanya, buksan niya na ngayon, mamaya hapon. Wala nang laman yan kasi hindi naman malakas yung ulan. Halos ambon-ambon lang. <laughs> Tinatamad yata sumulo sa tubig kasi sobrang lamig. Bukod sa maulan, malamig yung ano ng hangin, ihip. Ayan.